Hindi pwedeng hindi titikim ng kare-kare at barbecue lalo kung buffet naman. Sino bang hindi mapapalaban? Pero game pa rin ba kayo kung vegan buffet yan? Makitikim tayo sa pagbabalita ni Mobile Journal Marymon Reyes.
Sabi nila, mahal ang pagiging isang vegan o ang non-meat eating lifestyle. Pero alam nyo ba na sa murang halaga ay pwede nyo na itong subukan? Sa Lakandula Street Project for Quezon City, makikita ang isang canteen-style food stall na ang vegan options na sinaserve ay kare-kare, barbecue, at nuggets na plant-based na locally sourced pa. Itong bangus nila with a letter V, gawa raw sa soy fiber. At ang nuggets ay gawa naman sa jackfruit. Healthy! Sabi ng co-owner ng food shop na ito, malaki ang naitutulong ng pagkain ng plant-based meals sa digestion at health, pati sa pag-sustain kay Mother Earth.
I started yung plant-based diet because of digestion issues. So yung doctor ko was prescribing me medications, but because I was chronic constipated eh. So in a way, it also benefits our environment because studies show na the leading cause of global warming and food hunger is actually attributed to the animal food industry.
Tignan nga natin kung pareho o mas masarap ito kumpara sa karne ng baboy o baka. May 350 peso vegan buffet kasi sila kung saan pwedeng-pwede mo nang tikman lahat ng food options and drinks nila. Eto, tatry na natin yung lahat ng proteins na offer ng vegan options. Sobrang nakaka-excite siyang subukan kasi lahat nito ay plant-based, walang karne. So, tikman natin tong barbecue nila. <laughs> Okay. Parang ang totoong barbecue. Parang pinakamadaling i-compare na lasa. Lasa siyang tapa. Matamis. Tapos pag ninuya mo siya, hindi mo maiisip na plant-based siya. Para kang ngumunguya ng karne. Para nga siyang tapa meat. Tingnan nyo yung loob. Hindi mo akalain na jackfruit yan, ha. Para kang ngumuya talaga sa chicken nugget. At yung lasa niya, hindi nagkakalayo. Kare-kare nila. Tikman natin. Ang itsura niya, parang totoong kare-kare. Para rin siyang may tuwalya. Yung tuwalya ng baboy. Masarap! For as low as 80 pesos ay pwede ka na umorder ng kahit anong putahe nila. Pwede rin ang combo meals para masubukan karamihan sa vegan menu nila mula sa kanilang lomi, ampalaya con tofu, ginataang munggo, radish kimchi, taho, hanggang sa kanilang bestsellers na vegan kare-kare, bangus at barbecue. Guilt-free na, new experience pa para sa iba. At pwede rin mag-take home ng ready-to-cook versions ng menu nila o mga vegan-friendly snacks para sa may gustong ipasubok sa kapamilya at kaibigan.
Merong Wrong connotation kasi yung sa society na vegan food, plant-based food is for the well-off, no, it's expensive, but I would like to break that idea and make it more affordable to even the a middle and lower class of society.
Hindi naman daw kailangan gumastos ng malaki para subukan ang vegan lifestyle. Pwede mag-experiment sa mga niluluto sa bahay at malay nyo, magustuhan nyo rin. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang muka ng balita.